Tanging Diyos lamang ang makapagpapagaling sa atin kapag tayo'y may karamdaman o sakit. Ihabilin natin sa Kanya at umusal ng panalangin upang agad na gawaran ng Kanyang mga mapagpagaling na kamay ang sino mang dumaranas ng matinding paghihirap ng katawan at isipan. Manalangin tayo sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, higit na kilala mo ang aming kapatid kaysa sa amin. Nalalaman mo po higit kanino man ang kanyang karamdaman at ang kanyang mga pasanin. Nakikilala mo rin ang kanyang puso at higit na ikaw ang nakakaalam ng nilalaman ng kanyang kalooban. Alam ko po na alam ninyo ang higit na makabubuti sa kanya. Panginoon, nananalangin po ako ngayon sa inyo para sa kanyang agad na pagaling. Kayo lamang po ang makatutulong sa kanya at kayo lamang po ang siyang makapagpapagaan ng kanyang mabigat na dinadala. Tulungan mo po siyang labanan ang mga paghihirap na ito upang maipagpatuloy pa niya ang mga mabubuting gawain at mga balakin na kanyang ginagawa. Bigyan mo po siya ng kalakasan upang makabangon sa banig ng karamdaman. Gawaran mo po siya ng iyong mapagpalang kapangyarihan upang malagpasan ang lahat ng mga pagsubok na ito. Idinadalangin namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.